Ayan. Ngayon, titignan natin kung puputok talaga. Ngayon, syempre, maraming salamat sa nagpadala. Tatry natin. Tignan natin. 1, 2, 3. Musta mga matol? Another day, another video naman tayo ngayong araw na to mga tol. So, mayroon akong ipapakita sa inyo na isang bagay. Ito. Yan. Marami na kasi ako nakikita ito sa TikTok shop. So, ngayon, nagpabudol ngayon ako kung ano ba talaga to, ano, naku-curious ako, ano ba talaga. Kasi nakikita ko lagi sa mga video, tumatagos talaga daw to sa mga matitigas na bakal, kahit makakapal tumatagos at sa mga bato. So pumuputok to, sobrang lakas, medyo masakit sa tenga. So may mga kasama na rin siyang mga safety gear para hindi ka maano mga tol. So ngayon, samahan niyo ako, subukan natin to, ipapakita natin sa inyo kung totoo ba talaga na pumuputok to at tumatagos ba talaga to at talagang tumatalab sa mga matitigas na bagay katulad ng mga simento mga tol. Yun, tara, samahan niyo ako mga tol and let's go! Ito na yung mga tol, ito, ayan, nakikita nyo naman yan, ayan mga tol. So susubukan natin to, so lalagyan natin ng bala mga tol, ayan, ha, ayan. Tatry natin to ngayon, ito to. Kung nakikita nyo, ito to, matigas to. Ayan, solid din to, solid, ayan. Solid to, saka to, solid yan. So bato talaga. Ngayon, susubukan natin ngayon sa simento mga tol, tara. Dito, dito. Ayan, ito, dito, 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 dito. Ito, dito sa may ano, ngayon, ayan mga tol. So tutok mo dito. Ayan, so may bala siya mga tol, ha. Ayan. Nakita nyo, may bala siya. So, lalagay mo lang siya dito. Ayan. Ngayon, titignan natin kung puputok talaga. Ngayon, syempre, maraming salamat sa nagpadala. Tatry natin. Tignan natin. 1, 2, 3. Talaga pumuputok talaga to. Nakita nyo, ayan, oh. Bumaon talaga siya. So, talagang napaka-solid talaga nito. So, ito, may isa pa akong bala. So, totoo nga talaga. So, ayan mga tol. So, tatry pa tayo ng isa. So, dapat matigas na bagay para... So, sa mga gustong order, order kayo nito. Ilalagay ko sa link, sa video ko dyan yung link na to mga tol. Let's go. Dito, dito, dito.
Ah. Sa motor mo, upuan ng motor mo. Pare, sa upuan ng motor mo.
Ah. Wag.
Sa tambucho. So safe.
So, yan mga tol, umuusok pa mga chong. Wait lang ha. So, dito, ayan, ayan. So, bumara lang mga tol. Tingnan natin. Kailangan natin matanggal. Ayun yung pulbura, ayan. So, balik natin mga tol.
Baby. Ayun, bigyan mo si Irving ng tubig.
Ayan. So, ulit natin mga tol. Ayan, tignan natin. So, ayan, dito, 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 dito. Ayan, matigas na naman to. Ayan, makikita nyo. So, solid talaga to. Yun! So, nakikita nyo naman, talagang tumagos mga chong. Let's go! So, sa mga gustong order, order na kayo nito. So, makita nyo na to sa TikTok. Ayan. Let's go.